Good morning guys, nandito tayo ngayon sa Marcos Highway. Mag-ride tayo papuntang Marilaque. Ayan! Ah, wala kasi sa mga susunod na araw ay busy na tayo. Subukan daw natin bilisan. eighty. Ah. So okay mga kasabwat, balikan ko na lang kayo maya maya pag nasa Marilaque na ako kasi ang daming sakyan dito. Tayo ay focus lang tayo sa drive. Okay. Mga siklista oh. So share ko lang sa inyo mga kasabwat yung experience natin sa ating T M X one two five Alpha after the long ride. Okay naman siya. Goods na goods. Ayun oh. Sa long ride wala naman akong naging aberya maliban sa uh, knuckle bearing. So napalitan na yung knuckle bearing natin mga kasabwat. Hindi nga lang yung genuine. Hindi lang siya genuine. Wala kasi mabilan sa probinsya ng ano, yung malapit na Honda. Nung time na pinagawa ko yan. So, so ayun mga kasabwat. Uh, wala naman ako masabi dito sa ano, sa motor. Goods naman. <laughs> All stock yan mga kasabwat, all stock lahat. Wala akong pinalitan dyan na ano, na parts. At hindi ako nagpapalit ng ano, gawa ng sayang naman kung papalitan yung mga pyesa. Bago pa. Saka lang siguro pag naluma na. Yan, stock niya na ano, eighteen, tapos fifteen forty-four. So may mga nagtatanong sa akin kasi, so sa mga nagtatanong nga pala, bakit daw ano, ano daw diskarte sa side cover? Kasi madalas yung side cover ng T M X na damper ay lumuluwag. So ayun, pakita ko sa inyo, pati yung sa lowering crown ko. So pakita ko sa inyo. So ito guys, binutasan ko lang to. Ayan o. Binutasan ko lang yan. Tapos nilagyan ko ng zip tie. Yeah, may zip tie yan. Pati ka, kabilaan yan. Then, may mga nabibili naman sa online. Kaya lang, ang problema naman kasi doon, paabutin ako ng tamad sa pag ano, pag-maintain na ng battery. Kakabit mo pa kasi dito yun eh. Every time na magkakalas ka, babaklasin mo to. Ito, zip tie. <laughs> Ano lang yan, gaganunin mo lang ng ano, kutsilyo, okay na. <laughs> Tatanggal na yan, easy. So ganun lang ginawa ko. Dito naman sa lowering crown mga kasabwat, sa lowering crown naman natin, yung iba kasi pag nag-lower ng motor, eh ano, eh yung damper, ay yung ano dito, yung guma sa ano, yung guma dito sa part na to ay hindi lapat dun sa lowering crown. Di syempre kapag ka yan ay nakakalog, lumuluwag yung goma dito. Ang mangyayari, gagalaw yung ilaw natin. So ang ginawa ko dyan mga kasabwat, ang ginawa ko dun sa part na yan ay ganito. Bumili ako ng clam. Yung clam na ano, yung clam na panghos ng ano, ng L P G, pero may mas malaki doon. Kasi lagi ginagamit yun na pang-lock talaga. So ito yun, no. Ayan. Kung mapapansin nyo yan, ganyan lang. Bumili lang ako ng ganyan kalaki. Actually may mga sizes yan. Bumili lang ako ng sakto dyan. Ayan, oh. Oh. Di, hindi na gumagalaw yung goma. Fix na siya. <laughs> May mga no problema kasi dyan eh. Sa kabila naman, since hindi pantay yung lowering crown ko, ang ginawa ko, nilagyan ko ng zip tie. <laughs> Pakita ko sa inyo guys. Eto. Ayan, may zip tie yan. Ayan oh. Tinalian ko na lang ng zip tie kasi hindi sakto yung kung bibili ako ng ano, hindi sakto. Kaya ayan, ganyan ang ginawa ko. <laughs> Mga simpleng ano lang, arithmetic. So ayun mga kasabwat, ayun lang yung ano, kasi may mga nagtatanong sa akin, uh, kasi nag-lowered nga sila, ayan, about dyan, ano daw diskarte. So ganyan lang yung diskarte ko. Share share lang, ewan ko sa iba kung anong diskarte nila. <laughs> So side cover, cover ganun lang, butasan nyo lang ito, may butas tong kabilang to, ito. May butas yung ilalim niyan. Binutasan ko yan. Hmm. Kasi ang mahirap kasi sa ano, ang mahirap kasi sa mga side cover kapag ka hindi mo na-check at luwag na yung ano, yung pinakang tawag nito, yung pinakang ano niya, damper, talagang ano yan, ah, uh, malalaglag, mamamalayan mo, wala na pala. <laughs> Hee! Titigil muna tayo dito. <laughs> Ayan. Yan na naman yung ambon, no? Ambon lang yan, di naman lalakas yan.
Ang nangyari kasi nung pauwi ako, akala ko yung crown lang yung may ano, may lagutok. Pinalitan ko kasi itong kabila ng bolt, sabi ko baka luwag na. Ngayon, nung pinalitan ko, eh, may ano pa rin, may lagutok pa din. Eh wala na akong time para ayusin kasi nga kinabukasan, kinamadaling araw, babiyahe na ako pa Bicol. So binahe ko, ah, mahina pa yan nung pag-alis ko ng ano, ng Manda, mahina pa yung ano, lumakas yung alog nung nandito na ako sa parting ano na, paglagpas ng Sariaya, kasi malubak na dyan eh. Tapos nagtuloy-tuloy, ayun. <laughs> Umalog ng husto, pinasikipan ko. Pagdating ng Lopez, pinahigpitan ko itong ano, ilalim. So, naghigpit naman siya, kaya lang, pagdating ko naman ng Tagkawayan, ayun, doon na. <laughs> Umalog na ng husto. Eh, kaya yun, napilitan akong papalitan, lumalapit sa amin, sa may shop. Kinabukasan, pinapalitan ko siya ng bearing. May basag na dalawa. Ayun na yung kotse kanina, oh. Oh, bilis na, pabalik na agad. Eh, pinapalitan ko. Ang nangyari, ang naipalit nga ay hindi naman, ay mumurahin lang. Mumurahin lang mga kasabwat. Pero tingnan rin natin kung gaano itatagal ng ano, ah, mumurahin na bearing. Yan. Ngayon ko lang na ano, na-review. <laughs> So tara. Biyahe na ulit tayo. Medyo may ambon pa, meron sa taas.
Sa mga nagtatanong pala nga mga kasabwat, dito sa ano natin, sa uh, long ride, kung masakit daw sa katawan tong ano natin, itong Alpha, uh, masasabi ko lang naman dyan mga kasabwat ay hindi naman. Yung motor ko hindi naman, yung motor ko hindi naman tumasakit sa katawan kasi yung handlebar nito ay nakadesign siya sa ano, nakadesign siya sa uh, pang malayo ang biyahe. So mataas siya, mataas, mataas yung ano niya, yung tawag na ito, yung posisyon, kaya ano, kaya solid siya sa ano, sa long ride. So kung aanuhin natin, kung aanuhin, tawag na ito, kung sa pormahan, wala, hindi maporma tong handlebar natin. <laughs> Hindi ko hindi ko ito dinesign sa pormahan, bagkus sa uh, sa gamit sa malayong biyahe. Kung uh, kung sa pormahan mga kasabwat, ang magandang handlebar yung pang Raider one fifty. Alam ko sukat yun dito eh, sa ano natin, sa dito sa fork. Alam ko sukat yun. Mas maganda, mas maporma yun kasi nakakita ako ng setup na ganoon, maporma siyang tignan. Tapos naka, naka ano siya, na, naka natawag niya yung maskara, naka maskara, tapos may araro, napakaangas tingnan. Mas maangas siyang tingnan pag ganoon. So maporma. Alright. So ito naman kasi handlebar ko ay ano lang to, dinesign ko sa pag malayong biyahe kasi pagka sobrang lower, sobrang sobrang lower ng handlebar, masakit sa ano, masakit sa likod kapag ka tumatagal yung biyahe. Nakasubok na ako ng ganyan. <laughs> Well, yung stock naman, yung stock na handlebar naman, okay lang din naman. Pwede mo siyang i-adjust na pang long ride, pwede rin pang ano lang, yung medyo lower. Kaya lang, hindi siya ano, hindi ako napupugian. Hindi ako napopormahan doon sa stock na handlebar, kaya ang ginawa ko, pinalitan ko na lang. Okay. So, marami nagtatanong naman kung ano daw tong handlebar na to. Ito ay matagal na mga kasabwat, two thousand, may video na ako nito. May video na ako nito na inano ko to. Uh, tinapi ko ito. two thousand, I think two thousand sixteen o ano yata to. Basta nasa ano yun, nalimutan ko na kung anong year. Ah, uh, do, matagal ko na itong binili, doon pa ito sa isa kong motor. Ginamit ko lang dito kasi hindi na nagagamit. Kasi pinalitan ko ng ano, isa kong motor, eh, pang scrambler type na handlebar. So, ayun. Ah, uh, okay naman sa long ride kapag basta maganda yung ano ng handlebar, maganda yung position ng handlebar. Ah, hindi siya masakit sa katawan. Kung sasabihin ng ano naman, kung ma-vibrate, hindi naman ito ma-vibrate mga kasabwat. Hindi siya ma-vibrate, yung motor ko hindi ma-vibrate. Ewan lang dun sa iba. Ewan ko lang dun sa ibang T M X na ano daw, sabi nga nila ma-vibrate daw kapag katagal-tagal na, uh, masakit na sa ano. Ito sa akin naman, dati ganun din. Dati ganun din, ma-vibrate talaga to. Kaya lang, pag umuwi kasi ako ng Bicol, mabigat yung karga ko. Pag mabigat yung karga ko, less yung vibration nito. Pero pag ako lang, kagaya nito, may vibrate talaga to. Oo, kasi ang sprocket niya ay ano, ah, kumbaga, bitin yung bigat. Kaya malakas yung vibration niya. Alright? So yun mga kasabwat, ma-share ko ngayong ano to, vlog na to. So all in all, goods naman ito sa biyahe, sa malayong biyahe. So wala naman overheat, wala naman ako na-experience na gano'n. Basta i-condition nyo lang palagi, kahit anong motor pa yan, kahit anong klase ng motor, anong brand. Pwede pwede yan sa long ride, basta nakakondisyon yung makina. Okay, nakakondisyon yung driver, nakakondisyon yung makina ng motor. Masyadong pinapalitan na pyesa na makaka-apekto sa ating ano, sa ating riding habit o sa mga paglo-long ride, goods yan. Wala magkaka-, hindi ka magkakaroon ng problema maliban lang kung uh, sa mga yan, mapapulatan ka. So, yun lang naman, kapag uh, babiyahe ka ng malayo, titigasan mo yung gulong mo. Okay, ibigay mo yung tamang tigas sa bigat na uh, bigat mo at sa bigat ng karga mo. Alright, yun lang. Uh, hindi naman ako na napaplatan kapag bumabiyahe ng ano, kasi nga uh, binibigay ko yung tamang bigat, ay tamang tigas ng gulong para sa bigat ng karga. Kaya bihirang-bihira ako maplatan. So, ganda ng view dito. Nice. Woo!
So, yun lang. At ano pa ba? Ano pa ba hindi ko nasabi? <laughs> Sabi kasi nila, uh, mas maganda raw, mas mainam daw kung magpapalit ako ng rim, ng rim na seventeen at uh, sprocket na fifteen thirty-eight. So, ang, ang opinion ko lang dito mga kasabwat para sa inyo ay ako po ay ako ay bumabiyahe ng Bicol, hindi lang uh, patag yung dinadaanan ko, hindi lang puro semento. So may mga dinadaanan ako, lalo na pag pa malapit na sa amin, may mga dinadaanan ako na masyadong malubak, matarik at malalalim na daan. So yung fifteen forty-four nga na combination ko ng paahon sa amin, talagang medyo nahihirapan pa eh. Paano pa kaya kung magbababa ako ng ano, magbabawas ako ng sprocket. So hindi ko na ginagawa yun mga kasabwat para ano, okay naman. Templadong timplado naman to para sa ano ko, sa riding habit ko yung set na to. Hindi naman ako nagbibibilis magpatakbo, hindi naman ako nagano, basta ang ano ko lang dito yung lakas niya, lakas sa kargahan. Pagdating naman sa speed, hindi rin naman to naiiwan kasi kaya nito tumakbo ng eighty to ninety, depende sa bigat ng rider at bigat ng karga. Wow. Dito ah. Wow. Ganda naman dito mo. Pipicturean ko yung motor dito. <laughs> Ay, napakaangas. So ayan mga kasabwat, pauwi na ulit tayo. <laughs> Ayun, nagpainit lang tayo ng makina dito sa Marilaque. Tapos nag-ano lang tayo, naglaro-laro lang tayo ng kurokonting banking-banking. Charis. <laughs> So, anong oras na? Mag-aalauna na. Balik na rin tayo. At <clears throat> pahinga na ulit. So, shout out pala sa lahat ng mga nakasabay ko nung umuwi galing Bicol. Sa mga naka-alpha dyan at sa lahat ng mga riders. Uh, shout out sa inyo lahat. Marami tayong nakita mga naka T M X din. So, ayun. And salamat nga pala sa mga sumusuporta sa ano natin, sa channel natin. And sana dumami pa tayo. <laughs> Kahit simpleng ano lang, simpleng puro content para vlog lang, eh may mga sumusuporta. So na-appreciate ko kayo mga kasabwat. Maraming maraming salamat pala. Okay? So yun, uh, uwi na tayo. Wala kasi akong ano ngayon, wala kasi akong pin na ano <laughs> napupuntahan talaga. Kaya ganito lang, nagpainit na ako ng makina. So let's go. Uwi na ulit tayo. At uh, sinare ko lang din sa inyo yung ano, yung mga naranasan ko dito sa biyahe nitong ating T M X one two five. So tara, uwi na tayo. And Ah, yun lang, yun lang mga kasabwat. Ah, dadaan ulit tayo sa ano, babalik ulit tayo sa <laughs> iikot sana ako dun sa kabila kaso malayo eh. <laughs> Lalayo pa tayo. O dito na lang. Baka sakaling ano tayo, makakip tayo ng mga lente ng mga namimitik dito. <laughs> Ah, ganda ng view. Relaxing na relaxing talaga dito. Kapag dito talaga tayo nag-ano, relaxing na relaxing eh. Oh. Ganda pa ng daan, oh. Woo! Nice! Napaka-solid!